Eh bakit po pinili ng K B P na i-recommend sa N T C uh, itong Digital Terrestrial Television Standard na I S D B T ng Japan? Kasi meron pa yatang isa eh, yung D V B two T ng Europe.
Tama po. Actually, meron pa rin hong yung American standard. Ano po. Um, yung pong D V B is yung European standard. Ito pong I S D B T naman yung uh, sa Japan. Ano po. Uh, napili po yan sa masusing pag-aaral po ng, again, ng mga stakeholders ng private sector, sa ng, ng gobyerno. Um, dinaan po natin sa testing at uh, pinaka maayos naman po lahat ng teknolohiya. Nababagay lang po itong I S D B T para sa Pilipinas. Unang-una po dahil doon sa tinatawag na Emergency Warning Broadcast System na ginagamit po ng bansang Japan at uh, tulad po nung nangyari nung, nung bagong taon sa Japan, makikita niyo po nagamit po nila ito na warningan po through isa po sa mga paraan is through television na warningan po ang mga mamamayan po ng Japan.
Mm, so, isa yun sa nakikita nating uh, nga po kahalagahan ng paglilipat ng, uh, ng digital o paggamit ng version ng Japan as compared dun sa Europe uh, terrestrial broadcast. Ano ho?
Tama po.